Target ng BTA Parliament na maipasa ang districting law sa BARMM ngayong buwan ng Disyembre. Ito ang sinabi ni BTA Floor Leader at spokesperson Jet Lim sa kanyang inisyong pahayag hinggil sa estado ng BARMM Districting Law. Ang News Now sa report. Anim na bersyon ng panukala kaugnay sa BARMM Districting Law ang formal ng inihain sa BTA Parliament. Ang mga ito ay nai-refer na rin umano sa kaukulang komite ayon kay BTA Floor Leader at spokesperson Jet Lim base sa inisyu nitong pahayag. Target ng BTA Parliament na maipasa ang districting law sa BARMM ngayong buwan ng Disyembre ayon sa mambabatas. Kinikilala rin aniya ng BTA ang paghahanda ng COMELEC para sa first regular Bangsamoro parliamentary elections, gayon din ang ruling ng Supreme Court sa Ali et al. Versus BTA Parliament na malinaw na nagsasaad na ang tanging may kapangyarihan na magtakda ng petsa ng Bangsamoro parliamentary elections ay Kongreso. Katunayan, ikinasa na ang unang public consultations hinggil sa mga panukala sa Bongao, Tawi-Tawi noong November 6. Itinakda naman ang susunod na konsultasyon ngayong December 4 sa SGA, Maguindanao del Sur at Basilan at December 7 para sa Maguindanao del Norte, Lanao del Sur at Cotabato City. Hinihikayat ng BTA ang publiko na aktibong makilahok sa mga konsultasyon at ibahagi ang kanilang saloobin hinggil sa BTA Bills numbers 403, 407, 408, 411, 415 at 416.